Hi guys, kain tayo. So gumawa ako ng kape dito kasi alam niyo naman na mahilig talaga ako sa kape. And meron din ditong drinks na binili sa akin si Mama. Ayan, kain tayo guys. And ito yung lunch natin. So buksan na natin yung ating lunch. Oh my God, <laughs> gutom pa rin ako dito guys. <laughs> Yan lang siya karami. And alas dos na nga dito guys, mag alas tres na. So kain na tayo. And ito yung sausawan niya. Ayan, kain tayo guys. Nakakagutom na talaga. Ay, ano pala? Teka lang. Kulanta muna para naman maganda. Yan. So, ayan guys, kain na tayo ng shawarma and potato fries. So, ito yung sauce niya guys. And meron din ditong ketchup. So, gamitin na natin yan. Gugutom na talaga ako guys, pero mukhang bitin ako dito. Gusto ko ito eh. Mm. Ay, baka spicy ito. So, nagawa ko ng kape guys kasi nangantok ako, hindi kasi ako makatulog dito kasi nga dito tayo sa mansion. Hindi kagaya doon sa malaking bahay kapag tulog yung alaga ko. Tabi kami matulog. Nandun kasi sa kwarto ng nanay yung alaga ko. Hmm, sarap pa rin talaga ng kape. Hindi ako masyado nagtatry inom ng drinks. Tingnan nyo naman guys kung gaano kalaki yung drinks ko. Grabe. Mm. Kain tayo. Shawarma. Gutom pa rin ako guys. Parang bitin ako dito. Hmm. Yung sauce ito guys, maanghang. Malinamnam yung lasa niya. Ang sarap ng sauce. Mmm, grabe. Shawarma. Nakagat ko yung dila ko. Alam nyo guys, namimiss ko na yung pagkain natin. Kasi sa pagkain natin, makakakuha ko ng maraming ano, vitamins. You know, healthy tayo sa pagkain natin. Diba?
Diba, diba? Namimiss ko nang kumain ng ano, ng baboy, karneng baboy, ng ano, isda, hipon, mga fresh na vegetable. Dito guys, puro manok, indomie. Kahit dito sa Manila, pag pumupunta kami, makakain ako ng ganito. Mm. Minsan, pag nagugutom na talaga ako, doon sa malaking bahay, papabili ako ng ano, papabili ako ng kanin at manok doon sa taga-Manila. Nakatingala ako guys kasi nakalagay yung cellphone sa ibabaw ng lamesa. Sa gilid. Ang baba kasi ng tripod ko guys. Kain tayo. Malapit na matapos. <laughs> Binilisan ko na kumain kasi nakagutom na talaga. Alas dos na. Almusal, tanghalian, gabihan ito guys. Wala na itong kasunod mamaya. Sarap guys ng ano, yung sauce.
Nakakamiss na talaga guys humigop ng sabaw ng baka. So yun lang guys, thank you for watching and uh, bisitahin nyo rin yung ating YouTube channel guys, Wonder Jane Vlog. So yun lang guys, bye bye!